Kami, ayan. Gaganda ng mga bunga ng mga dates, ayan. Walking again. Ito pa, oh. Oh, di ba? Ay, kaganda. Walking kami. Ayan pa, oh. Hmm. Hmm. Dito kami, lakad-lakad. Ayan pa siya. Ito, ang daming bunga. Hmm, di ba? Halos puno, oh. Di ba? Yan ang aking alaga, tsaka si ate. Ayan. Kada hapon kami maging. Ayan, ayan. Kasi medyo malamig naman na.
Natakot siya.
Bakit?
May, may naglipad-lipad na ano.
Be? Yan lang.
Ah,
Ah, ah, ah, ah, ah. May dala-dala kaming tubig. Hey, hey, hello. Mag-hello ka dito, oh.
I, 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 I.
Bebe. <laughs> Say hello. Hello, hello.
I want pa, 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 pa,
Ah.
Gole boto sang kalabaw.
pa, ba, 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 ba,
<laughs> Say hi.
Gole boto sang kalabaw.
ba, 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 la, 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 la.
Gole boto sang kalabaw. Okay, ano may M C kadadak? Okay. Gole,
Hello.
gole boto sa karabaw.
Butuan kalabaw.
<laughs> Ang bilis niya.
Butuan kalabaw.
Magsabi eh.
Butuan kalabaw.
Ka.
Malunggay mangguro yan, ti, oh.
Alin? Oo, malunggay. P- pwede yan magkuha, te.
Yawa, masay ka da.
Yan, mang... <clears throat> Yan, te, oh, kuha tayo.
Baka pagalitan tayo kasi para mang may nag-alaga.
<laughs>
Bakit may ano?
Masyadong lantad.
May ano ba?
<laughs> Pinagbabalakan yung malunggay, oh. <laughs>
May dahon pa ng sili, oh.
Eh, tamang tama sana, oh. May ano tayo dun, may gata. Ito pa ulit, oh.
Pilpil.
Diba, oh.
Pilpil.
Yes.
Tagbungahan ng dates. Paggabi na.
Itong, itong damo na to, te. Pag magbili si Muhammad ng kusbara o jerjer, masama kay iyang mga damo na ganyan.
Ano?
Kaya kinukuha ko.
Ano yan siya eh? Parang yan yung ano yata. Eh, uh, ano, ano ba yan? Tawag sa Pinas, nakalimutan ko.
Ito, oh, yung bilihin ng tatay, oh.
Ginagawang salata.
Oh, mataba lang yun.
I want one night by
Ang daming bunga ng mga dates, dates dito. Habang naglalakad kami, ayan. Shout out, shout out sa mga kababayan ko. Ayan, dito kami ngayon sa ano, yung mga nandito sa Mubarak Al-Kabeer.
Ada pila ka
<laughs> Dito kami, ayan. Lakad-lakad, ayan. Kakatuwa lang pagmasdan yung mga dates. Ayan, naglabasan na yung mga bunga.
I like it.
Di ba? Ang dami. Oh. Diyan. Pagabi na dito. <clears throat> Hmm, di ba? Hindi pa to tinanggal ng mga taong ano. Wide Sayara. Oo, oo. <laughs> Hmm. Yan, labi.
Don't touch anything because too much crap pa rin.
Yan mo. Laga ako gustong-gusto mag-walking.
I like it.
Yan. Kaya sinasamahan na akong bodyguard niya dito sa likod. Hoy! Paris!
Sa basta kan sayara mo
One, two, four, six, two, four, six,
Ako yung inyong bantay. Lady, lady guard. Ayan, di ba? Naglalaki ang mga bahay.
Ay, manandoon pa sa loob oh.
ten, ten,
Wait, kay sayara.
Paris, taan.
and ten. Look, two, two, four, six,
Hmm. Yala, habibi. Yala, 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 roho.
eight, ten. Two, twenty, eight, ten, twenty, ten,
Walking, walking. Pag mga kalagitnaan na nito ng June, di na kayo makalakad-lakad kasi sobrang init.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
Ngayon kaya pa, kayang-kaya pa.
Two, four, six, eight, ten,
La, don't touch the sayara.
Ayan, naglalakihang mga bahay-bahay dito ang makikita eh.
twelve, forty,
Kaya kami sa Miswit, diba?
six, twenty.
Hmm.
Ang gulay.
Sa, sa.
Eh, may Pilipina na nagbili siya ng saluyot, diba?
Now, now and three.
Saluyot.
Now and three.
Saluyot at saka ano.
Three,
Tanglad.
Ano pa yung binibili niya? Eh, hindi ko alam na saluyot yun, te.
Kanda flower.
three,
Nagtanong ako sa kanya.
Oo, Sayara.
three, five, eight.
Hmm.
Hmm. Eh, sige, daan-daan kayo dyan.
Like this. Three, five, three, five,
Dami-daming saluyot.
Sabi niya, sabi ko, kabayan, ano yan?
three, five, and, and three, like this.
Sabi niya, saluyot lang sa atin. Mulong niya sa kanila dito. Ba, malunggay, oh.
Three, like this.
Mm. Malunggay ulit, oh. Pinagnanasaan namin yung malunggay at pwedeng gataan. Ito pa, oh, malunggay.
Five, look, three, five, eight, ten,
Mm. Mm.
Yung sa unahan, manghingi tayo ng malunggay.
twelve, thirty.
Ayan, dates, oh, daming bunga.
Na, two,
Tahimik na tahimik, oh. Kami lang halos tao sa labas.
No, I count. I counting and three.
three, six, nine.
No, five.
Ay, hindi ko five, three.
No,
Ang ganda-gandang
Five,
three, three, five,
garden. Ayan, di ba may mga tanim-tanim sila? Kami lang doon ang wala kasi walang space sa bahay ng amo ko.
five, eight,
no, three, five, eight. Three, six.
Yun oh, yung dates nila oh, ang bababa lang dito oh.
Nine, twelve, eighteen, twenty-one, twenty-four, twenty-seven.
Daming bunga. Tapos, ayun ang kanda. Kandan naman ang tawag sa amin yan. Ewan ko sa ano sa Tagalog yung kanda. Ano ba tawag sa inyo ng ting kanda? Yan oh.
Panda.
Kanda?
Panda sa amin.
Panda?
Oo.
Panang kalabanda.
Kami dito amin.
Pandang.
You are trespassing ba din tag?
Mga laparosi.
Sabi? Asma?
Maris?
What is cube?
Ito lagundi, ano eh, lagundi oh. Lagundi leaves.
Yan pa kayo malunggay oh.
Kaya nga, wala man tao. Yan sa unahan, sana may tao dun sa may malunggay, makahingi ng malunggay ba? Para may maiulam bukas.
No.
Mesa Ozalna.
Hmm. Pakatahimik. Tani.
Do you remember la- the last time Faris here?
No.
Yeah, you ill up here.
Ow.
Hmm.
Oh, you are the small. You into small?
Kung meron ka nito sa bakuran mo, mga tatlong puno sa ano no, sa bahay mo sa Pinas.
Oo.
I I I want to play.
Gan.
La, hada Friday kita ah.
Huh?
Tal, tal.
Friday.
What?
Badin, badin. Mualin.
What?
Hada Friday. Yan yan. Hada il up mo kulo ahad this hada bed. That's we call Friday.
Mm. Gulin tayo boy. Hatabet. Ilap, ilap. Sili to oh.
Ow.
Nela na.
Hindi kila insik ano yun? Oh, fly. Insik everything. Because hada fi trap, badin inti edit, badin gol. Hada ni mal anak ko na flex.
Ate ni, wen ako no flex kalas ha? Kalas sakil?
La. Saan hindi? Di.
Alas siyete na pero maliwanag pa dito.
Kasi tag
Sa Pinas nito, mga tao, mga nakahiga na.
Pagtaglamig po, kay alas kwatro pa ang dilim na.
Bibi, hora man to.
Hoy! Ano ba yan? Hindi man ito makalakad ng mabuti para man kami uging sa lubot.
Mm-mm, sasakyan.
Mungkin inti bak maputi si hada duda.
<laughs> Piduda paros?
Ah, ba ada da batni.
Huh?
Dapat na ito purgahin kay lagi manghingi ng
Huh?
I'm doing exercise.
pagkain.
Exercise ang buto mo?
Sabi, exercise. Pagkalalaking bahay. Mas malaki pa to sa bahay ni inay, di ba?
Oo.
Oh.
Ang bahay ni Ina, ang mapakinabangan, ubos naman at saka kikan. Yan, tingnan mo.
Baka hindi lang yan isang pamilya nakatira kasi.
Oo, ganyan lang sila dito, te, mga kaanak-anakan.
Buti si nanay, wala, siya lang.
Kaya wala pa man siyang anak na manag-asawa. Tingnan mo yung bahay doon. Pinagawa niya. Sabi niya, nag-prepare daw si tatay, nag-prepare si tatay mo Rosaline kaya kung sakaling mag-asawa si Miriam at saka si Rafi. Sabi niya.
Yan.
Ganon din ang mangyayari kay tingnan mo si Mama Miriam. Ang mga bata ni nanay, kung mag-asawa, walang problema kaya alam na natin ang ugali. Ang mapangasawa na naman nila.
Hmm. <clears throat>
Ilay sa W T D B ba din into our work.
Parusi. Yung aking, ano, oh,
Hadi malfari sayara oh.
alaging makulit.
Makalap.
Yala na, ro, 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 hero, hero, hero.
Paris mafi pulos. Bibi inti pulos man sino.
Kanda, kanda, ano, ano ba yan siya?
Malhadiya wena.
Mama,
Ha?
Baka utas na ng nanay mo.
Ha?
Yala.
Sino? Mama.
Mama,
Ginastos daw ng ina niya ang pera.
<laughs> Pa nga ba?
Hmm. Alin, salna, kaho, adagang kan. Pwede hindi maiinsik anak ito.
Yala na. Gusto niya kasing doon na kami doon sa mga
Anak insik one, anak jib insik.
ano daw, dak-dak niya. Pato ba? Sa pato.
You, you, what did you
Eh, okay.
Deal?
Reveal.
Yala be.
The small
La, the big one, ah.
Kaho, alin Iji.
Imsik, inti sa W T D, alam mo
Diyan yung mukha ng ano, place na may mga pato marami.
Ah, small La, mo small one, big one.
Maraming bibi ba?
Asyan sa W T D.
Pato-pato ni Paris.
one, the big one, the
Hello na be.
Ayan na kami. Ayan guys, guys, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you for watching. Ayan, dito na kami sa aming pupuntahan. Habang kami nagwo-walking, walking. Ito na. Ito ang sadya ni Kulit ko, oh. Maraming bibi. Ah, yan na. Yan ang sadya na. Quick, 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 quick.
Mapi ahad at la ahad.
Quick, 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 quick.
Mapi dak at la aday.
Yan. Mamili kayo dyan.
Ka Sayara, Sayara.